Good evening. Musta naman mo? Ikaon na lang nato ang kamingaw sa atoang day off, charot. Dara naa ko'y hopya, dagko kay ilang hopya diri, mabusog jud ka, promise. Mangaon ta ninyo. Kay habang galuto pa ko sa malagkit, magbiko ko taod-taod. So giluto pa man nato, gilungag pa. So magmerienda sa ta with Mountain Dew. Mingaw kay akong life. Way nagmal, charot. Mutuod jud ay ko, no. Kay kung dili bitaw ka makipag-engage, wag gyud mo tan-aw jud ay sa imong video. Nya dili ko kaagwanta mga 1 hour magbabad og cellphone, manakit din akong mata, sakit akong ulo. Mao nang wala jud kay ko gatutok. Kanang bali interval lang akong pag Facebook ba kay sakit kay akong mata. Di na unya ta kita sa atong bana nga gwapo, charot. <laughs> Naa poy time nga laayon, naa pod tay time nga mga kasakit ug kalipay. Mao nang mabot sa time nga wala tay gana maghimog content ana ba, pero di jud pwede mo absent. No? Lami kay siya, promise, ha? Magbiko ko ron taod-taod. Unsaon ka pagluto, no? Ako kay kuan naman ni, panglunod na akong gata, pabukalan niya, butangag asukar niya, ilunod ang bugas, mao ra ba ni? Wa ko'y idea. Basta kay ako malunod na na. Mingaw kaayo, promise. Kamo, ako ra ba gibatid kamingaw, kalaay. Bisapit na noon ko mauli. Nagkadugay nung adlaw, buwan. Uy. Nay mga time nga bation pagkamingaw, kalaay sa atong kinabuhi. Di po ko katulog, mamlansya na lang ko ron.